Good morning, mga ka-GG, this is JP. For today's video ay gorang-gora na nga ulit akong umahon ng bundok. Kaya naman samahan niyo ako maglakbay, mag-enjoy at mapagod. At kahit nga medyo naambon at malakas na ang ulan, ay tuloy pa rin tayo sa pag-ahon. Wala ka nang magagawa kasi mahal mo na. Itigil na to, sobrang OA! Sa sobrang lakas nga ng ambon ay unti-unti na akong nahuhulog sa kanya. Hindi! Sobrang nakakatawa. Pero habang tumatagal nga ay lalong lumalakas ang ulan. Hindi nyo lang talaga nakikita. Labo kasi ng kamera. Sobrang putik nga ng daan at hindi ko alam kung saan nga ba ako dadaan. Ano daw? Ito ang isang content na talaga mapapanood nyong walang kwenta. Buti na lang talaga at mababaw pa ang baha, kaya ako'y nakatawid pa. Pero kung ako'y inanod, saan kaya ako pupulutan? Tigil na to, napaka-OA. Sa sobrang lakas nga ng ulan ay may natumba ng puno. Nakaharang pa talaga. Oh, tapos, saan ako dadaan? Sige, kaya mo yan, kayanin mo. Choice mo yan eh. Bawal magreklamo, di ka maganda. OA. At sa wakas ay humina na nga ang ulan. Kaya tuloy ang laban. Sobrang OA! Share ko na rin nga pala sa inyo guys, kaya nga pala ako umaahon. Ano daw? Ulit! Yan, ang bulol-bulol pa. Yay, peste. Kayo na lang ang mag-adjust. At yun na nga mga Kagorabelss, taga dito nga ako sa Barangay Manggalian Bundok. Dito ako lumaki, dito ako nagkaisip, dito ako gumraduate ng elementary, dito ako nagmahal, dito ako nasaktan, dito ako iniwan. Yeah, itigil na to. Napaka-OA! Sobrang nakakatawa. Beautification? Ikaw ba yan? Pasensya na, ganun talaga pag pagod. Pagod ka na? Ito, uminom ka muna. Hindi! Baka kung ano pang makuha kong sakit sa pag-inom dyan sa tubig. Kasi nga madumi. Magtiis ka dyan. Eto na nga mga Kagorabelss, dito nga ako dadaan sa ilalim ng lupa. Hoy, hindi! I mean, dito nga ako dadaan sa may piit dahil nga walang ibang daan. No choice ka te. Dito ka talaga dadaan. Nandito nga ako sa tinatawag nilang Mabulo dahil daw nga dito ay mayroong isang malaking kahoy na ang pangalan ay Mabulo. Kaya ayun, tinawag na Mabulo. Ano gusto nyo itawag? Yeah, ititigil ko na talaga to. Napaka-OA! Ay, at sa wakas, nakapagpahinga din ang inyong Kagorabelss. Ayan, pahid pawis para iwas sakit. Yeah, sumabay pa talaga yung aso! OA. At matapos nga ang ilang minuto kong pagpapahinga, sa wakas ito na ang huling ahon na aking madadaanan talaga. Yan, muntik pa yung madulas. Sa wakas, malinaw na sa akin ang lahat. Ang galing, para... Ay, napaka-OA talaga. Take two. Ayan na nga at nakarating na ako dito sa tuktok ng bundok. Wala ka nang magagawa. Kinaya ko nang wala ka. Yeah, tigili, tigili. Napaka-OA! Seryoso na. Nakarating na nga ako dito sa tinatawag nilang Emi at dito nga nagpahinga ako sa waiting shed. Diba? Napakaganda nga naman kapag napagod ka sa kanya. Eh, may chares. Kapag napagod ka, ayan, pwede kang magpahinga. Ano pinopromote mo, te? Tigili. Ayan na nga mga Kagorabelss, mukhang hindi nga malakas ang ulan dito sa bundok. Kaya naman sinasabi ko sa sarili ko na sana hindi talaga maputik ang daan. Ay, sumayaw ng walang tugtog. Take two with music.
Then I can feel, oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't.
Oh, tama na. Okay na yun. Katarayan, madapa ka sana. Ayan na nga mga Kagorabelss, ay tumuloy na nga ako at baka nga ako'y abutan pa ng malakas na ulan at sana'y wag naman. At dito nga, andito nga ako sa Pede Road. Dito na nga ako dumaan at nakita ko yung napakaputik dun sa kabila. Ito nga pala yung Pede Road na ginagawa. At sa lakas nga ng ulan ay nauka-uka na nga ang Pede Road. Ayan na nga pala yung daan kanina sa baba kaya hindi ako dumaan dyan. Napakaputik talaga, hindi ko kakayanin. Napaka-OA, ano, hindi sanay. At ayan na nga, nagpatuloy na nga ako sa paglalakad sa sobrang putik nga dito. Ito nga pala ang tinatawag nilang pulang lupa dahil red ang lupa. Charis. Ayan na nga, sobrang ganda ng tanawin dito. Ito nga pala yung kubo na pwede ring pahingahan. Diba? Ang ganda ng view talaga dito. Pag dito ka nagbahay, napakaganda. Huwag ka lang lalabas talaga pag maulan. Sige, chika pa. Pag ikay inabot ng ulan. Kaya nga naman, ayan, nagpatuloy na talaga ako sa paglalakad. Ay nako, nang nakita ko nga ang daan, Diyos ko, parang gusto ko nang bumalik. Bumalik? Sige, bumalik ka. Ayan na nga po, sobrang putik nga ng daan. Pwede nang pagtabnan ng palay talaga. Dahil nga sa walang tigil na pag-ulan dito sa bundok, ay hindi matuyo-tuyo ang daan. At dahil nga din sa mga kabayuhan na nagdadadaan, kaya nga naputik ng ganito. Kasi nga no choice din sila kasi nga walang ibang daan. Saan sila dadaan? Ang lilipad? Yeah, ititigil ko na talaga to. Napaka-OA! Sa sobrang putik nga, ayan, parang pininturahan nga ang aking paa. Pati shirt ko nagkaroon na talaga ng putik. Kaya naman saludo talaga ako sa mga naninirahan dito sa Manggaliang Bundok dahil kahit gaano kahirap ang daan ay patuloy pa rin silang umaahon. Katulad ko, di ba? Chares! At yan na nga, dito nga ako dumadaan sa tabi kasi sobrang putik na talaga sa gitna. Pero maputik din naman dito sa tabi, kaya lang hindi ganoon kaputik. Medyo hindi pa nadikit sa paa ang putik. Pero sa gitna kapag talaga tumapak ka talaga, dala mo lahat. Nananakit na ang ingrown ko. Pero ayan, sa gitna pa rin talaga siya dumaan. Anong trip niyan? Siya daw ang reyna ng daan. Oh, reyna ng putik. Charis. Kaya naman talaga pag aahot lusong ka, ay kailangan ikay nakabota, lalo na kapag ganitong maulan talaga naman. No? Pero mga Kagorabelss, bata pa lang ako ay danas ko na yung ganito, ang putik ng daan. Ganun talaga pag nakatira ka sa bundok. Pero kahit na gano'n, napakasaya talaga dito at marami akong memories na hindi ko talaga dito makakalimutan at hindi ko kakalimutan. At ayan na nga, nakalampas na nga ako sa pulang lupa kasi nga ang lupa dito hindi na pula. Brown na siya. Chares! At sa wakas, nandito na ang ilog. Makakapaghugas na nga ako ng tsinelas na at ng aking mga binti. Sa sobrang putik nga talaga. Ayan. Kailangan ko nga itong gawin kasi nga nagmumukha na akong dugyot talaga. Sa sobrang putik. At sa wakas, isang pagsubok na naman ngayong araw ang aking nalampasan. Kaya mapapasabi ka na lang talaga na thank you Lord for everything. Amen. Go! At chinek ko na rin nga ang aking bag kasi baka naputikan. Siyempre, mahal-mahal ko yan. Siyempre, bago, di ba? Pero pag luma na yan, pinagsasawaan. Wait, ako ba yun o yung bag? Chares! At ayan na nga yung daan na aking nalampasan. Muntik pa talaga akong madulas kanina. Pero ang mahalaga, nakarating ako ng ligtas dito sa Manggalian Bundok. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga na thank you Lord. Hanggang dito na nga lang pala guys. Salamat! Mwah!